Guys, good morning. Ayan po, first day of school po ng aking mga anak. Ayan po yung isa, oh. Bubukas na yun ng pintuan. Asan, bibi, natin susi, oh. Wow, ganda naman ni baby. Oh, bango-bango. Ang bango-bango. Madilim pa ho ang aming paligid dito. Kami pa lang po ang gising sa bahay. Pa po yung asawa ko, tulog pa po. Oh, ayan. Kami pa lang po ang gising. Ang araw, hindi pa po nasikat. O, ayan po, ang dilim-dilim pa. Ayan po. Siguro lahat po ng mga nanay ngayon gising na rin. Diba? Paano mo yan, bibi, na ano? Ano ba yung nabubuksan? Hirap na hirap. Ang aking fish, oh. Sige, ang langoy. Ba. Good morning, my fish, fishing, fishing. Hindi, hindi na. Okay na yan. O, ito, ay, ano mo na. O, hala. Ingat kapag ano. Ay, ito pala ang pambukas dun. Kaya naman pala hindi ko mabuksan. Ay, sige, sama tayo.
Ang liit ng po ako, 37 ata ito.
Sige, sama tayo.